Punta tayo ng strawberry farm. Yan, nandito tayo sa strawberry. Strawberry big. Yan, papasok tayo ngayon sa strawberry farm. Wala, libre lang dito, walang entrance. <clears throat> So, Sweet Charlie Road. <laughs> Uy, mag-enjoy tayo dito, guys. Yun, pinasok na.
Pwede daw mamitas.
Ay, pwede daw? Ah, dito yung entrance, doon sa kabila yung exit. Yun. So, pasok. Pechay pala to eh. Kala ko strawberry. <laughs> Wow. Strawberry ba yan? Strawberry. Pechay ba yan? Parang okra yan eh. <laughs> Ay, ganito yung ano, daanan niya eh.
Mamaya pa lang yung tingin niyo saluyot na.
<laughs> Ay, si Lola, oh. Magaling pa rin mag ano pala, patintero. Basic pa.
Hoy! Jiro! Kuya mo.
Ay no, may bunga na oh. Strawberry na pala yun. <laughs> Traffic tayo, traffic.
Balik na kayo dyan, balik na doon. Doon na kayo.
Dahan-dahan lang sa kakapitan, baka mabungkal.
Doon na kayo, doon na, doon na.
Gusto niyo mapicture strawberry doon, malaki-laki na sige.
Sa pinto. Yun oh, nakikita akong strawberry doon oh. May bunga na.
Malayo-layo pa ang Maynila.
Mukhang uubusin nila yung manok.
Ayun oh, may bunga na. Sarado ba ito? Yun, sarado, bawal pumasok. Ayun. Ganyan pa. Kala ko malalaking puno ng strawberry, maliliit lang pala. Ganyan lang pala. Oh, maliliit ang bunga. Dito tayo sa strawberry farm ng Baguio City, La Trinidad, Benguet. Yan. <laughs> May kamatis dito, ah, nahalo. Nahaluan ng kamatis. Dito pala yung strawberry farm. Kaya pala. Oh.
Kahit sila pumasok yung dalawa.
Ngayon lang tayo nakapasok sa ganitong farm. Strawberry farm. Ay, ano kaya to? Ginugulay ba yan? Ito yung ano eh. Nahalo sa samji. <laughs> Yun ba yun? Lettuce ba yun? Samji. Only samji, lettuce. Ay, pwede pumasok dun oh. Dun sa mga nag-aani. Ba. Yun, sobrang napakalawak ng napuntahan nating farm ng strawberry. Ayan. First time kong makapunta sa mga ganito. Uy, ano kaya to? Lalaking petsa ito. Ay, naani na to.
Wala pang hinog. Ano lang, palapukan lang na to ang sakyanan.
Pagbalik natin yung
So yun guys, oh, strawberry oh. Ah, di ba? Kala ko malalaki yung puno ng strawberry, maliliit lang pala. Ganyan lang pala. Para lang siyang halaman. Mas malaki pa yung puno ng okra. <laughs> Maliit lang pala yung puno niya. Ubas pala yun yung nasa isip ko na malalaki yung puno.
来，你别开，我们
So yun, babalik na tayo guys. Sa parking lot.
Pagod na yung driver.
Yan. Hindi magsawa tong kasama ko. Yan. Kunin mo na to. So hanggang dito na lang tayo guys. Pahinga na mode. Habang inaantay natin yung mga kasama natin.